Paliwanag, kundi ang Diyos din.
Amen.
Kaya nga, nais ko, ito nga lagi kong inuulit-ulit eh. Hindi mo uunawain ang mensahe. Tatanggapin mo lang ang mensahe at ang mensahe ang magpapaliwanag sa iyo.
Amen.
Kapag pina, pinipilit mong unawain ang mensahe, hindi mo ito maunawaan. I, mag-iiba ang dating sa iyo ng mensahe. Kaya nga, lagi pinangangaral ni Jesus Christ, nung sa lumang tipan, sumpa ang naging dulot. Amen. Sa bagong tipan, kung saan ang Espiritu ng Diyos ang biyaya sa ng tao. Amen. Ang Espiritu ng Diyos ang siyang nagbigay sa iyo, nagbigay sa akin ng unawa ng mensahe ng Diyos. Amen. Kaya, kapag ka pinag-uusapan na ang iba't ibang aral, wala pong iba't ibang aral. Sapagkat iisa lang ang pinagmumulan ng aral.
Amen.
Kapag iba't ibang aral na ang magiging usapin,
Halo-halo. Lolo na lang sila.
hindi na po ito ang aral. Amen.
Amen.
Kaya nga sinabi, ah, may, may nagtanong sa akin na pastor, sigurado bang ligtas ka na? Hindi, sabi, sigurado bang ligtas ka na? Sandali lang. <laughs> Ano ba ang mensahe? Ano ba ang mensahe? Kung hindi mo paniniwalaan ang mensahe, nagkasala ka.
Mm.
Amen. May mensahe kasi. Ang mensahe hindi galing sa tao, galing sa ano sabi ng Diyos.
Amen. Praise the Lord.
Amen.
Glory to God.
Ngayon, kung hindi mo tat- tatanggapin ang mensahe, ini-interpret mo ang mensahe. At magdududa ka tuloy, ligtas na ba ako o hindi pa? Nasa akin ba ang Diyos o wala pa? Pero punong-puno ka ng revelation. Marami kang sinishare, ganito, ganito, ganito. Pero kapag sinabi ng kaligtasan na, base sa sinabi ng mensahe, hindi mo mapaniwalaan. Bakit? Dito na pumapasok ang mensahe na hindi na galing sa Diyos. Ito ay ini-interpret intellectually. Kaya nga sinabi, Sabi ni Paul, namamatay ako araw-araw. Amen. Binabago ang kanyang kaisipan, binabago ang kanyang puso, binabago ang kanyang pananaw. Pinapalitan ngayon ng mensahe. At wala siyang maipagmamalaki kundi pasasalamat dahil ang mensahe ay naghinayag sa kanya. At natuto siya dahil ang mensahe ay hinayag sa kanya. Amen. Kaya nga kung sigurado ka sa mensahe, hinayag sa'yo ng mensahe, malulungkot ka pag hindi ka pinaniniwalaan. Pero yung sasabihin mo sa kanya, makikipagdebate ka, hindi ka sigurado sa mensahe. Amen. Kaya nga sabi, kung sakaling hindi mo maintindihan ang mensahe, normal yan. Huwag ka lang tatahak sa maluwag na daan. Halimbawa, hindi mo na nga maintindihan, salita ka pa ng salita, hindi mo na nga maintindihan.
Mm.
So, anong lalabas? Basura. Amen. Pero kung hindi mo maintindihan, so wala kang dapat sabihin. Amen.
Amen. Praise the Lord.
Pero kapag ang mensahe ay nagpaliwanag na sa'yo, kailangan masasabihin mo. Kasi pag di mo sinabi, disobedience naman. So alam mo na ngayon kung paano kumikilos ang Diyos sa tao. Amen. Kapag lumalabas na ay buhay na salita, huwag mong pipigilan. Amen. Pero kapag lumalabas na, halimbawa, bata ang nakatayo sa pulpito, o kaya yung pastor hindi mo type, o kaya yung preacher hindi mo type, ang problema hindi yung preacher. Ang problema ikaw. Sapagkat hindi lang po ang regalo, kundi ang tumatanggap din. May regalo, pero tama ba ang pagtanggap mo? Amen. Amen. Kaya nga, nais kong paulit-ulit sa inyo, kahit na napakadami ng parating na revelasyon ang ihayag mo, kung ang kasalukuyan <laughs> ay mali ang pagtanggap mo, wala rin din itong saysay. Wala rin. Bakit? Mas mahalaga ang kasalukuyan.
Amen. Praise the Lord.
Kaya nga sabi, ingatan mo ang kasalukuyan mo.
Yes.
Kasi ito ang babago pati sa kwento ng pangit mong kahapon. At ito rin ang daan papunta sa darating.
Amen. May hinahayag sa mga, kaya nga dito, may hinayag kay Adan at Eva, sa kasalukuyan, may hinayag sa kanya in, this, in their time, kaya lang hindi nila inalagaan ang kanilang kasalukuyan. Ang mensahe ng kasalukuyan. Amen. Kaya nga po, hindi na, sabi ko nga sa pastor, sige, pag-usapan natin ang pagkatao natin. Ano lalabas? Bulok mo at bulok ko. Ano mapapala mo? Sige, pag-usapan natin sa isang minuto. Uy, hindi ka na ba nagkakasala? Pag-usapan natin. Ngayon, kung pag-uusapan natin ang bulok ko at bulok mo, pinag-uusapan ba natin ang mensahe? Hindi, pareho tayong wala sa mensahe.
Yes. Praise the Lord.
Amen. O, talino mo, talino, revelation mo, revelation ko. Pero pag napunta tayo sa debate, pareho tayo wala sa mensahe.
Yes.
Amen. So, ito po ang nais kong i- i-share lang sa inyo kasi meron akong nakausap na isang isa rin, isa rin mensahero na hindi siya naniniwala, hindi siya naniniwala totally sa mensahe. Ang pinaniniwalaan niya, tao pa rin siya. Ay, pwede pang magkasala, pwede pang magkamali. Ang problema nga, nagkakamali ka na nga, gina-justify mo pa. O sabihin na natin, nagkakamali ka. Huwag mo nang i-justify. Uy, nandiyan pa rin, ligtas pa naman ako kahit ako nagkakasala eh. Sino nagsabi? Your own understanding or the message? Message ba? Hindi yan ang message eh. O you define the message in your own definition. Ay, ligtas pa naman ako kahit ako nang bababae. Ligtas naman ako kahit ako nagmumura. Ligtas naman ako kahit ako nag-iisip ng hindi maganda sa kapwa ko. You define the message in your own definition. This is not the message. one hundred percent sigurado ko. Kasi meron na nga dito eh, nagbibigay ng ten percent. Nagbibigay pa ng nagpa-fasting pa. At nang kino-question niya at nang kinumpare niya doon, hindi siya pinakinggan. Ginagawa niya na, pero hindi siya pinakinggan. Because he defined the command in his own definition. Hindi yung espiritu mismo ang gumagalaw sa kanya. Kaya nga sabi ni Paul, hindi ka nagsasalita ayon sa espiritu. Nagsasalita ka lang ayon sa iyong unawa.
Amen. Nagbibigay nga ng ten percent, nirebuke pa eh. Nagpa-fasting lang, nirebuke pa. Kaya nga sabi, saan nanggagaling ang pagbibigay mo? May nagtanong nga eh, paano ito? Magbibigay, magbibigay, magbibigay. Pag di binigyan, hindi tayo makakadaan. Hindi naman ang tanong doon na hindi ka makakadaan, magbibigay. Ang tanong, saan galing ang ibibigay mo? Kung magbibigay ka galing sa galing mo, eh huwag ka na magbigay. At kung magbibigay ka at makakapagsinungaling ka, huwag ka na magbigay. Sabi nga, kung may interest ka sa isang bagay at magsisinungaling ka lang, kalimutan mo interest mo. Ito ang dapat ma-develop na dapat maintindihan ko at ng mga lingkod. Mga simpleng bagay pero nakakalimutan. Hayaan natin, ako at ikaw, hayaan natin ang mensahe ang magpaliwanag ng mensahe. Paano mo malalaman na ang mensahe ang magpapaliwanag sa iyo? Punong-puno ka ng buhay. Punong-puno ka ng pag-asa. Ang pagkilos mo, hindi na magkakontra ang salita at gawa. Iisa na ito. Hindi na ito magkalaban.
Amen. Amen.
Walang pwedeng magbago sa tao kundi ang mensahe mismo. Hindi po, hindi pwede ang mensahe. Ito, mensahe, interpreted ko at pangangaral ko. Hindi ka babaguhin noon.
Amen.
Mako-contaminate ang message. Kaya nga may mga, may, di ba may mga butong inihagis sa talahib, ano ba? Sa damuhan? Tama ba yun?
Damuhan.
Isa sa ano, sa mga pa- parable?
Dawagan, dawagan.
Dawagan. Sa umpisa, maligaya sila. Naririnig nila, praise the Lord, hallelujah, hallelujah, praise the Lord. At the time passed by, hinubaran ng panahon kung saan nakakonekta ang kanilang kaligayahan. They define the message in their own feelings. Kaya tumamlay sila ng hina at kung ano-ano ang mga lumalabas na bulok sa kanilang bibig. Ang, ang sinabi nila na, ma, na masustansyang lupa, ang ibig sabihin ng masustansyang lupa, laging balanse, zero-zero ka, ang mensahe ang siyang nagbibigay ng mensahe.
Amen.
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 Kaya nga, kung i-interpret ninyo po yung, yung, yung pagsipag, ano, pag ano ng, ng buto, pwedeng salita, paghasik ng ano, doon mo minsan, iba, praise the Lord, hallelujah, maligayang maligaya sa umpisa.
Paghasik, paghasik.
Nang binalatan ng panahon, nalungkot at nalumbay, at umatras, at ang kanilang paghakbang ay hindi na pasulong kundi paatras. At habang umaatras, nagsasalita pa ang bibig. Kundi dahil sa pastor na yun, hindi ako natisod eh. Kundi dahil sa kapatiran na yun, hindi ako natisod.
Hindi na yung mensahe nagpapaliwanag. Ang kanyang emosyon na nagpapaliwanag. Kaya ito yung mga gabay. Mga gabay sa iyo at sa akin na sana hayaan natin ang mensahe at ikaw ay mabubuhay sa tuwi-tuwi na.
Amen. Praise God. Hallelujah.
Amen. Malalim ang kanyang pangangaral, hindi mo maintindihan, huwag ka na magsalita. Amen. Pero kapag naiintindihan mo ang kanyang espiritu sa espiritu mo, gagalak ang iyong puso, sapagkat ang espiritu ang nagpapagalak, hindi ang iyong pakiramdam at hindi ang iyong nalalaman.
Amen.
Amen. Kaya nga sabi, mangaral ka sa espiritu at hindi sa siyensya.
Yes.
Amen. Hindi sa laman, kasi sabi nga, uh, sabi nga ni Nicodemo, pa- paano? Paano ako ipanganganak muli? They define the message according to science.
Mm-hmm.
Amen. May alam siya as far as the process of the science is concerned, as far as the body chemistry is concerned. May alam siya.
Yes.
Pero dinidefine niya yung message according to science. Kaya ito ang dapat na mabago. Pagdating sa Biblia, hindi ito siyensya.
Yes.
Amen.
Right.
Amen.
Amen. Praise the Lord.
Ito ay mensaheng buhay galing sa Espiritu. Wala ka ibang gagawin, tatanggapin mo lang.
Amen.
Tatanggapin mo lang ng buong puso at siya mismo ang magpapakilala sa iyo ng mensahe. Kaya minsan, hindi na kaibig-ibig, naiibig mo pa. Dati, konting kurot lang. Iritable ka na, pero ngayon hindi ka na iritable. Bakit? Pinalaya ka na ng mensahe. Ang asawa mo, pag umuwi ng gabi, hindi ka na nagagalit, nag-aalala ka. Sana po, yumuyo po kagad sa Diyos. Hindi mo na pinag-iisipan, nabababae na naman asawa ko kung saan saan. Ngayon, hindi na. Nagpipray ka. Banal na Diyos, kayo buhay, ingatan mo po ang asawa ko. At pag nakarating ang asawa mo, paghahandaan mo ang asawa mo. Bago mo ito, o hindi na mo na, hindi na paghahandaan mo ito ng talaktak. Paghahandaan mo ito ng pagkain at damit ng kanyang pamalit.
Amen.
At mapalad ka sapagkat magbabago siya. Dahil sabi nga, ginagawan mo ng mabuti ang hindi sa'yo gumagawa ng mabuti.
Amen.
At dahil doon, siya ay nakakaramdam ng kabutihan. At the time pass by, ang espiritu mo na galing sa Diyos ay pumasok na rin sa asawa mo.
Amen.
Ito ang paraan para mapanalunan ang mga taong pinasok ng kanilang kahinaan. Amen.
Yes.
Ang mundo, matagal nang tinuro, pagalitan mo, pagalitan mo, anuin mo, anuin mo, anuin mo. Pero lalo lang sila nagkakagaya. In this moment of time, we know now, not by might nor by power, it is by the Spirit.
Yes. Praise the Lord.
And we know how to implement that Spirit. We have to surrender. Amen. Hindi ito paramihan ng kaalaman.
Ang pinakaano rito, pag nalaman mo ang kaalaman, ang mensahe, buo ka pa ba? Kahit nagkahibla lang ang nalalaman mo, kung ikukumpara sa iba, ang mahalaga, buo ka pa ba? Nabuo ka ba ng mensahe? O yung mensahe nawasak ka? At di ka na, God forbid, for whatever negative effect yet to come. It is only, it's, pa-, paumanhin, uh, ito'y hindi po, uh, ito'y gabay. The message, I deliver the message generally. Uh, bato-bato sa langit, wala akong intensyon na i-pinpoint si Juan de la Cruz. I'm just trying to share kung paano ang mensahe ay kumikilos sa tao. Amen.
Praise the Lord.
Hanggang ikaw ngayon, mataas na ang paggalang mo sa katotohanan kasi patay na ang iyong lumang pagkatao. Pag sinabi huwag kang mambabae, hindi ka na nambababae. Pag sinabi huwag kang magmura, hindi ka na nagmumura. Pag sinabi huwag kang magsinungaling, hindi ka nagsisinungaling. Pag sinabi, pag nagkaroon ka ng interes at makakapagsinungaling ka, kalimutan mo yung interes na yon. Ito ba'y totoo? Mangyayari? Totoo ba mangyayari? Ito, totoo itong mangyayari. Bakit? Kasi mataas na ang respeto mo. Ito nga ang nawala kay Satanas eh. Nawala ang kanyang respeto nang tinuruan siya, kinuha niya, kung dinisconnect siya eh. Kaya nga ang binabalik ay pa-reverence sa Diyos. Hindi ka na naglilingkod dahil sa impyerno, natatakot ka sa impyerno, naglilingkod ka sa Diyos, sa paggalang mo sa Diyos, sa kamangha-mangha niyang ginawa sa buhay mo. Amen. So sana po ay lalo tayong maging matibay sa isa't isa.
Amen. Praise the Lord. Glory to God.
Amen?
Hallelujah.
Kung ano man po ang dala-dala niyang mensahe, ay ito'y magdulot ng lalong magningning, ilaw at asin sa bawat isa.
Praise God.
Amen. At hindi ito magdulot ng, ay, magaling ako, ay, mas marami akong sa iyong alam.
Praise the Lord.
Hindi po. Kahit nga si, ano, si Prophet Branham, sabi niya, mensahe. Mensahe, message. Yung message ang pinakamahalaga. At ang kanyang pamumuhay habang dumadaloy ang kanyang mensahe, ang mensahe ng Diyos sa kanya.
Amen.
Amen.
Amen. Praise the Lord.
Dahil kung dumadaloy ang mensahe sa iyo at bukas naman yung kabilang pinto, may tanong. May tanong. Amen. God forbid. Kasi pag dumadaloy na ang mensahe, maiiyak ka. Dahil habang nakikita mo ang katotohanan mula sa Diyos, nakikita mo ang mga mali mo ng mga nakalipas.
Yes. Amen.
Amen. Dati, pag may umutang sa'yo, hindi nagbayad, ipapaalala sa'yo, may utang ka rin na hindi mo nabayaran.
At mapapayuko ka na lang sa Diyos. Salamat po, banal na Diyos, binago mo na ako. Pinaalala sa iyo ang nakalipas upang malaman mo, binago ka na pala ng Diyos. Amen. Amen. Kaya tingnan niyo po ang pagkilos ng Espiritu. Totoo po na buhay ang Espiritu. At ito'y gumagalaw sa iyo at sa akin kung pahihintulutan mo siyang kumilos. Dahil ang pagkakaiba, nandyan ang regalo, ang iba, totoo ba may Espiritu? Sige nga, subukan ko nga. Sinusubukan pa yung Espiritu. God forbid. Amen. Kaya sana po, ang isip, salita at gawa, biyaya ng Espiritu kung bakit kayo nagiging isa na. Tayo po'y magsitayo.